Ay, okay. Ito, natapos na natin si, ano, si TMX. Mga kuwan, no marinam nga tumagari, sublim to lang ta tune up ta uli. Na, no marinam.
Tagal din dulo na, no?
Oh, ito tumagari. Okay na siya. Yung pinalitan natin, no, mga gear, yan. Ayan, yung ingay, timing gear, yan. Sa mga oil seal lang naman.
Ayos lang yung tadikdik na ano yan.
Puro pa gear. Puro pa gear. Okay. Okay na siya, no? Padasa man. So, dyan, dyan, kabit mo. Kabit, kabit. Yan. Ayun. Yun, okay na siya. Ulitin ko po yung lugar natin. Ayun po yung Success, oh, dito po sa kuwan. Dito na lang po niyo ako puntahan. Doon po sa mga hindi pa nakakaalam. Ayan, okay. Salamat po. Thank you, thank you. Okay na si 125. Ito, bukas na lang siguro to. Ayan. Bukas na lang natin kuwan. Ang problema naman nito, tignan nyo, pag tinatadyakan, ayan. Loose compression siya. Yan. Ilang beses ko nang tinulak to, hindi nakuha sa tulak. Hindi makuha sa tulak, hindi niya mailabas. Kaya lilinisin na lang natin to. Bukas, bababa natin tong cylinder head. Tapos lilinisin natin. Okay. So, thank you po ulit sa mga naghihintay sa mga video natin na nanonood. Thank you po ulit.